Yes guys, welcome to my vlog, and today's video, pupuntahan natin ang bagong-bagong Japanese restaurant dito sa Trece Martires City, Cavite. Along Governor Drive Highway lang ito guys, mula doon sa S M thirteen. Baybayin nyo lang ang highway na papuntang Naic at pag nakita nyo na yung Uno gasoline station dito sa bandang kanan, mag-slow down na kayo at magra-right turn na tayo. Last time kasi guys, nag-take out kami ng ramen at talaga namang nagustuhan namin guys. Kaya this time guys, magda-dine-in tayo para lalo nating malasap ang masarap na Japanese cuisine dito sa Hiromitsu Japanese Restaurant. So ayun guys, natatanaw na natin ang Uno gasoline station at kakanan at papasok tayo dito guys.
So yun guys, andito na tayo sa Hiromitsu Restaurant kung saan nagse-serve ng Japanese ramen. Nagustuhan ko sa kanila kasi nung nag-take out kami dito guys, yung may nahalo sila na ano. Kaya ngayon guys, uh, pupuntahan natin ngayon itong Hiromitsu at andito na nga tayo guys, papasok tayo sa loob at ating uling uulitin o ating titikman yung masarap na kanilang uh, ramen o yung mga noodles na Japan. Ano pa hinihintay natin guys? Tara, let's!
At ito naman yung pinakabungad nila guys.
At heto naman ang itsura ng kanilang second floor guys. At mula dito sa kanilang ikalawang palapag, matatanaw mo ang katabi nilang bukid. At habang nag-aantay ka ng order, may pa-pretty sila.
So yun guys, nandito na tayo sa loob. Titi na lang si Lakwatsero Ann.
At eto na nga guys, dumating na ang aming order. At bago ko pala makalimutan, free wifi din dito. Kain po tayo!